Sumailalim sa normal na police process si Lowell Boyet Menorca matapos itong maaresto at dalhin sa presinto. Gayunman, naging mapili si Menorca sa kung sino ang pulis na magbabantay sa kanya. Si Gerald Tagbo sa detalye.
Agad idiniretso sa MPD Station 5 sa Ermita, Maynila si Lowell Menorca makaraang maaresto ito ng mga otoridad. Mismong kasama ni Menorca sa Station 5 si Manila Police District Director General Rolando Nana. Ilang oras na nagtagal sa loob ng investigation room si Menorca na sumailalim sa booking process. Pasado alas 12:30 ng hapon, umalis ng Station 5 si Menorca para magpa-medical exam. Bahagi ito ng Standing Operating Procedure o SOP ng mga otoridad sa mga nahuling individual. Kinonbayan pa ng media ang pagpapamedical examination nito sa Ospital ng Maynila at sa Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center. Pero bago umalis ng presinto, pinagsabihan nito ang isang pulis dahil sa umano'y pagiging kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Nais ni Menorca na walang kasamang pulis na INC member sa kanyang pagpapamedical exam.
Brad, Iglesia ka, hindi ka pwede sumama ha. Sinabihan ka na kanina.
Matapos ang medical examination, bumalik rin ang convoy ni Menorca sa presinto imbes na sa headquarters ng MPD. Napasugod naman sina Atty. Trixie Angeles at ang nakababatang kapatid ni Lowell na si Anthony. Nabigla umano sila sa mga nangyari. Iginiit nito na wala umano silang natatanggap na notice of complaint hinggil sa libel case. Gayunman, sinabi ni Angeles na nabatid nila sa mga lumabas na report sa media ukol sa mga isinampang kaso.
We don't have a notice. Please, please take note, we have not had any notice of any sort of any complaint affidavit. What we have are media reports allegedly of people who have filed suit for libel.
Question rin ni Angeles ang timing ng pagkakaaresto kay Menorca na nasabay pa sa nakatakda nitong cross-examination sa Court of Appeals. Pero sinabi ni Superintendent Albert Barot ng MPD Station 5, ipinatupad lang ng mga pulis ang batas upang arestuhin ang sino mang may warrant of arrest. Para sa Eagle News, Gerald Tagbo, I am 1 with 25.